Pinagsisihan ni Coach Tim ang ginawa niyang desisyon para kay Justin Brownlee, June Mar Fajardo, Scottie Thompson at A J Edu sa Doha, Qatar. Inilantad naman ni The Dean Quinito Henson na muling mahihirapan ang Gilas Pilipinas sa paparating na FIBA Asia Cup. Ang kanyang rason, pakatutukan at ang posibleng pagpasok muli ng Barangay Ginebra sa FINALS, depende umano sa sasabihin or utos mula sa itaas. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa huling panayam ng media kay Coach Tim tungkol sa nangyaring pagbalasa ng Chinese Taipei at New Zealand sa Gilas Pilipinas, tahasang inamin nito na pinagsisihan niyang hindi niya binigyan ng pahinga si Justin Brownlee, June Mar Fajardo at Scottie Thompson, tatlo sa kanyang mga players sa Gilas Pilipinas or key player sa Gilas Pilipinas kasama si A J Edu. Narito ang kanyang paglalantad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spain. Ang pinagsisisihan ko, hindi ko pinagpahinga sina Justin at June Mar at marahil si Scottie at A J sa isang buong laro sa Doha. Hindi ko sila dapat pinaglaro sa Game two. Dapat hindi ko sila pinaglaro laban sa Lebanon. Pwede pa sana sa Lebanon pero hindi na sana laban sa Egypt. Pero gustong gusto kasi naming manalo nun eh. Ayaw naming mapahiya pero nangyari napahiya kami. So ngayon naiisip na ni Coach Tim yung mga sana hindi niya ginawa sa Doha, Qatar. Yung laban sa Lebanon kung saan sila nasunog, yung laban sa Egypt kung saan mas lalo silang nasunog. Doon pa lang talaga kitang-kita na ng lahat na hirap na hirap na yung Gilas Pilipinas doon. Naiisip ngayon ni Coach Tim na kung naipahinga niya yung mga key player niya sa Gilas, posibleng hindi sila sinunog ng Chinese Taipei at New Zealand sa qualifiers. Pinagsisisihan niya ngayon ang lahat na nangyari sa Doha. Doon sa interview pa rin, nabanggit din niya na sobrang hirap ng biyahe nila doon at naniniwala siya doon na isa rin yun sa mga sumunog sa kanila. Yung pagod, imagine ten hours na biyahe ng team tapos may ilang oras ng time difference sa time zone. Ibig sabihin, hindi pa nakaka-adjust ang katawan ng player sa biyahe pero sasabak na agad sila sa laro. Doon sa Doha po yun ha. Noong actual na qualifiers na, ganun din ang nangyari doon. Diferensya din sa oras, kaya ang resulta, lagapak sila doon, bagsak sila doon. Pero sobrang laking bagay talaga nung sinabi niya na sana naipahinga niya si Justin, si June Mar, si Scottie, or kahit si A J Edu. Maging siya naniniwala na posibleng nagbago yung resulta kung nakapagpahinga yung mga player niya doon. Yun din ang iniisip ng ating mga kababayan. Kitang-kita kasi na wala sa kondisyon ng lahat habang binabakbakan ng Chinese Taipei at New Zealand sa kani-kanilang balwarte. Parang walang buhay sila nung time na yun eh. Anyway, tapos na yun at nakita na ni Coach Tim yung mga dapat na hindi niya ginawa. Kaya siguro next time, magbabago yung atake niya sa mga ganong friendlies or kahit sa training na rin siguro. Nasusunog talaga sila sa matagal at malayong biyahe dahil hindi sila sanay doon. Sabi niya nga, di ba, dito sa P B A walang ganun eh. Pero sa qualifiers nangyari yon. So ibig sabihin hindi sila prepared, hindi sila handa sa mga ganong sitwasyon. Kung pinagsisisihan ni Coach Tim ang hindi niya pagbibigay ng pahinga sa kanyang mga key players sa Doha, pinasabog naman ni The Dean Quinito Henson ang posibilidad na mahirapan muli ang grupo ng Gilas sa kanilang kampanya sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Jeddah, Saudi Arabia ngayong August five to seventeen. Ayon sa kanya, posibleng ilang araw lang muli ang magiging preparation ng Gilas bago sumabak sa torneo kung saan andun din ang Jordan at China na ginulpi nila sa Asian Games. Narito ang pahayag ni The Dean. Tutukan natin ang mga sinabi niya sa kanyang report sa Philstar. Magiging mahirap ang paghahanda ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Jeddah ngayong August five to seventeen dahil sa Philippine Cup Conference ng P B A na nakatakdang magtapos ngayong July twenty-seven kung magiging mahaba ang quarterfinals, semifinals at finals. Sabihin na natin na matatapos ang conference sa July twenty-seven. Siyam na araw na lang ang matitira sa Gilas. Kasama na dun yung oras ng biyahe bago magsimula ang competition sa Saudi Arabia. Grabe, no? Parang hindi pa nagagawa ng solusyon yung ibang problema sa Gilas. Meron na namang paparating na problema. Kung pagbabasehan natin yung pahayag at analisa ni The Dean, magiging mahirap ulit sa Gilas ang paparating na torneo. Isipin nyo, ha, nine days lang ulit. Ulit kasi gano'n naman malimit ang natitirang panahon para sa pambansang kupunan bago ang competition na sinasalihan nila. At nakita naman natin yung nangyari nung last time na lumaban sila dito sa qualifiers versus Chinese Taipei at New Zealand. Maliit yung oras nila para sa preparation at bugbog pa sa biyahe. Bagsak sila, di ba? So kung ganito ulit kaliit yung panahon nila, hindi na tayo magtataka kung hindi maging pabor ulit sa Pilipinas ang maging resulta ng kanilang kampanya. Pero kung titingnan mo naman yung isang side, dahil sanay na sila sa ganong setup, sa ganong kaliit na panahon ng preparation, may positibo namang nangyari, di ba? Like yung pagkuha nila ng ginto sa Asian Games. Konting panahon din lang sila nun, pero nanalo sila. Ang problema, lahat ng kalaban nag-upgrade na eh. Nag-adjust at nagpalit na ng player ang ilang bansa dahil sa hindi magandang resulta ng kampanya sa qualifiers. Ibig sabihin may bago sa kanila. Sa parte ng Gilas, nananatiling intact yung buong grupo. In fairness naman sa Gilas at kay Coach Tim, naniniwala tayo na mas maganda talaga yung intact ng team. Ibig sabihin kasi noon, itutuloy lang nila yung nasimula nilang programa na ayon na rin kay Coach Tim, maabot siya ng hanggang apat na taon. At sa tingin naman natin, may mga adjustment naman gagawin dyan si Coach Tim. Sigurado na natuto na rin siya sa pinagdaanan nila sa Doha at sa qualifiers. Kaya kaabang-abang ulit ang pagsalang ng Gilas sa Asia Cup. Sa ngayon, wala pang inilalabas ang FIBA kung saan grupo kahanay ang Gilas Pilipinas. Abang-abang siguro tayo dyan kasi andyan ang Jordan at China na binutata nila sa Asian Games at atat na bawian din ang Gilas Pilipinas. Habang paniwala si The Dean Quinito Henson na magiging mahirap muli ang squad ng Gilas, Inilaglag naman ni Homer Sison ang isa sa mga maiinit na intriga sa Philippine basketball. Sa kanyang official X or Twitter account, binanggit niya ang sagupa ng Ginebra at Northport. Sa dulong bahagi ng kanyang paglalahad, umugong ang mensaheng tila mananaig ang Ginebra sa bakbakan sa pamamagitan ng utos mula sa nakatataas. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Homer Sison sa kanyang official X or Twitter account. Tinanong ko ang isang P B A coach tungkol sa tsansa ng Northport na talunin ang Ginebra sa nagpapatuloy na semis ng Commissioner's Cup. Ang sagot niya, depende sa utos sa taas. Actually, hindi na bago ang ganitong balita, di ba? May mga usap-usapan na dati pa niyan eh. Pero ngayon kasi, semifinals na. Isang tadyak na lang yan, finals na sila. At kung totoo yung pinakawala ni Homer Sison tungkol sa issue, medyo mabigat. Ibig sabihin kasi niyan, alam na nila na ang Barangay Ginebra ulit ang papasok sa finals. Ilalaglag nila ang Northport. Parang ganun ang dating, di ba? Tapos kung susuriin mo yung comment section, sinasabi nila na baka merong magkasakit eh. Obvious naman ang tinutukoy ng comment is yung key player ng Northport. Iniisip niya siguro na para mabigyang hustisya ang posibleng pagpasok ng Ginebra sa finals, kailangan mawala muna ang matigas na kumakamada sa Northport. Parang gano'n, di ba? So ano to, babrasuhin na lang ng Ginebra? Parang hindi naman ata tama, no? Parang hindi naman fair dito sa Barangay Ginebra. Lumalaban kasi sila eh. Tapos kung manalo ang T N T Tropang Giga, sila na ulit dalawa sa finals. Pangatlo bale na salpukan ni Brownlee at ni R H J, di ba? Dito sa finals. In fairness naman sa magkabilang kampo, Ginebra at Northport, ginagawa naman nila ng maayos ang trabaho nila doon. Yung maliit na production ni Arvin Tolentino nung first game ng semis, bunga po yun ng matinding depensa ang inilatag ni Stephen Holt sa kanya. Kaya ang resulta, nalimitahan siya doon at nanalo ang Barangay Ginebra. Bunga na rin ang pagtutulungan ng buong team. So siguro abangan natin ang laban ng Gin Kings at Northport. Mamayang hapon po yan. Pangalawa nilang laban sa semis to ha. Tingnan natin kung anong ilalatag ni Coach Bonnie Tan para makasabay sila sa Barangay Ginebra. So guys, maraming maraming salamat.